kada na ngayong buwan ang dagdag na isang libong piso sa buwan ng pensyon ng mga miyembro ng SSS. Alinsunod pa rin ito sa layunin ng Administrasyong Marcus Jr. na paginhawain ang pamumuhay ng mga Pilipino. Narito ang report. Tuloy-tuloy nga ang ginawa para sa mga miyembro ng Social Security System o SSS kasunod ng reformang itinulak ng Administrasyong Marcos Jr. na palawigin ang isang libong pisong dagdag sa kanilang buwanang pensyon hanggang sa susunod na dalawang taon. Batay sa Social Security Commission Resolution No. 340, Series of 2025, mula September 2025 hanggang 2027, ay makatatanggap ng taunang increase ang mga pensioner nang walang dagdag sa kontribusyon. Dahil dito, aabot na sa higit 2,900 pesos ang minimum retirement pension habang tataas ang average disability hanggang 6,600 pesos. Ang maximum retirement pension aabot sa mahigit 29,400 pesos habang para naman sa survivor pensioners ang maximum pension ay aabot na sa 23,800 pesos. Dahil nga sa bagong hakbang ng SSS, inaasahan na unti-unting madaragdagan ang natatanggap na pensyon ng mga miyembro hanggang 2027. Layo nitong matugunan ang tumatas na gastusin at matiyak na may sapat na suporta ang mga Pilipino pagdating ng kanilang pagre-retiro. Para sa ilang pensioner gaya ni Nanay Teresa, malaking bagay ang tulong na ito, lalo't patuloy siyang bumabangon mula sa matinding sakit. Survivor na ako. Kaya lahat ng sacrifice in inaano sa taas sa Panginoon. Kaya kung maaari po sana habang nabubuhay ako. Nakakatuwa, di ba? Parang yung pinaghihirapan ko nung nagtatrabaho ako nung araw, hindi ko mababa. Hindi, buti pa nga ngayon maganda ang ano ng processing ng mga Lalo na ang kay ano, President Marcos dahil mataas ang binibigay niya kayo at maganda ang kanyang, ano, maganda ang kanyang palakad. Kasama rin si Nanay Susa na tuwang-tuwa sa dagdag ayuda na ani ay malaking bagay sa kanilang araw-araw. Natutuwa po kami ng mga senior, lahat po kami. Natuwa kami dahil tumas na po ang pensyon namin. Maraming maraming salamat po sa SSS dahil nakatulong po sa amin mga katulad namin mga senior na kami. Malaking tulong po yon sa amin mga senior. Para naman kay Nanay Inday, ang dagdag pensyon ay dagdag lakas at pag-asa. Masayang masaya. Madadagdagan nga pambiling gamot, pang-maintenance, yung ano, ng tulong din sa akin. Maganda, maganda. hindi na ano, hindi na babaliwala. Salamat sa increase kay presidente at kay Romualdez. Sa ilalim ng pamahalaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., patuloy ang pagtutok sa mga benepisyong direktang mararamdaman ng taong bayan, lalo na ang mga matagal nang naglingkod sa bayan. This is aligned with our scheme of Promoting the theme na sigurado ang ginawa sa bagong Pilipinas as we improve retirement and survivorship benefits that will remain fair and responsive to the times. Let us protect the lifetime of work that our pensioners have built for themselves and for our country. Para sa mga pensionado, ito ang tunay na bagong Pilipinas dahil ang dagdag pensyon na ito ay hindi lang tulong pinansyal kundi pagkilalang hindi sila nakalilimutan ng estado. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Natch Miravalles, Congress TV.